Sa buti buyoy.
Makulimlim pa rin ang umaga dito sa amin, guys. Ilabas muna natin tong isang alaga ko, guys. Dali natin sa damuhan.
Ako na gabi.
Huwag ka na sumama. Naku, yung apo ko, naghabol na naman. Siya lang daw magdala, oh. Ayun, inagawa na ako ng tali ng... Ayag, dagan. Dala na.
Ano na?
No.
Mana?
Dito pa.
Mana oy. Ala, anak siya, ala na. Balik na ako.
Nasa na.
Puso na nga sila.